Guys, chest tayo dyan. Medyo fit naman ako dyan. Sa totoo lang. Huwag ka na kumontra, ngumiti ka na lang. Sarap pag-chest. My favorite. Chest, shoulder. Aminado naman ako, wala akong masyadong legs. Pero nagle-legs na rin naman ako. Paunti-unti. Fly. Hirapan talaga. Hirap din talaga magbuhat. Hirap magpalaki ng katawan. Lalo na, ang lakas mo mag-Red Horse. Dating may abs, mawawala. Pero, sa isang banda, nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo. Yun ang pinakamahalaga eh. Ang mag-enjoy ka. Ako, enjoy na enjoy ako pagdating sa chest, shoulder. Napakasarap sa pakiramdam. Healthy, healthy. Yan, binuhat ko dyan. 30-30 lang, 30 kilos. Mabigat na eh. Dyan sa chest, dyan ang pinakamahirap, incline. Yan ang pinakamabigat. Pag incline ng mga ano. Buti na lang, ang gwapo ng spotter ko dyan, oh. Tutok lang yan. Oh, putik pa. Guys, 40 kilos, 40 kilos lang. Hirap na sa 50. Halos mababali na ang braso ko. Flat chest. Sarap yan. Sarap. Lalo na heavy. Napakahirap mag-chest. Pero minsan, nag-enjoy ka na din naman sa ginagawa mo. Masaya ka na kahit nahihirapan. Diba, guys? Go, go, go!